Hi guys, samahan niyo akong magpanood sa kanya guys kung anong gagawin niya dito sa libreng lupa. O diba libre na yan guys kasi wala na kaming space, konti lang yun, o diba hindi makapasok yung sasakyan niya, kaya nakiusap ako kay Sir Dalcon na kung maaari bibili kami ng kahit yung sakto lang na makapasok yung sasakyan namin na kuno ragrag.
Madumi pa. Kasi di pa ako nakapaglinis. Ayan o. Yan.
Eh ang sabi naman ni Sir Leo, bakit mo pa bibilhin, eh libre na, gamitin nyo lang. Ayun. So, di ba? Kaya tara guys, panoorin natin kung paano siya gagawa. Ayan na oh, guys, yung galba binili niya. So, ayan, katas ng pinagre-repair niya ng car, ganun. So, ayan, inipon-ipon yung lumang gate. So, ayan, dapat ganyan. Iyang, ano, bakod, pinaganon lang. At ngayon, pinalaki na. Dapat dyan lang talaga. So, ayan, maggagalba na daw siya. So, let's see what she doing. O, di ba ang laki? Yan lang sa bahay namin, wala pang fifty step. At tapos, sa harapan ng school, market na rin. So, ayan.
Hmm.
Tara, hingi, tara, hingi tayo ng ano, ng buhangin. Hingi tayo ng buhangin dito. Yan. Yan.
Hmm. Dito sisementohin natin dito. Dito banda. So, kuha muna tayo ng timba. Timba, timba. Timba. Tsaka pala.
Pagdating sa kanyang sasakyan guys, ah, lahat gagawin niya. <laughs> Ayan, imbes na di bali nang walang masarap na ulam, basta may makabili ng simento. Kasi daw natatakot na ano doon, ma-out of ano siya, mababangga, kaya lalagyan daw ng simento dyan. Ewan ko ba. <laughs> Kaya sabi ko, just park na lang kako. Eh, sabi niya, yung mga babae talaga. Kaya sabi niya, ipa-overhaul daw yung sasakyan niya at tapos papinturahan, tapos ano, bili ng mags.
Yan. Mag-aalo tayo ng mag-isa. Gawin natin to. Trabaho.
Sabi ko, maganda naman yung mags niya.
Yan.
Alam mo, sabi talaga, ang sabi sa akin, ay naku, ang mga, ang mga babae talaga, basta makasakay, okay na.
Ay, buhay.
Sabi, ang mags daw ng sasakyan ay parang sapatos din ng tao. Gusto mo magsapatos ng Nike para makita kanilang maganda, diba? Yun ang sabi sa akin, guys. So, parang napaisip din ako, kung yan lang ang kaligayahan mo, yan lang bisyo mo na pagandahin yung sasakyan mo, di sige. Kaya sabi ko, sige, ako na lang bahala yung pang-overhaul niya. Eh, kasi pag ibang, kail-, mahal lang kasi ang pa-machine shop ng sasakyan, guys. Machine shop talaga. Mahirap. Pero mabuti na lang alam niya gumawa, kaya ang bib-, magagasto lang siguro namin is about thirty to forty K, ganun. Yung mga screw-screw. Ano ba to? Screw ba yun? Basta yun. Tools na lang ng sasakyan, yung mga sira, ganun. Yun lang. Pero yung pin, ano, yung pang-repair, siyempre siya naman magre-repair. Kaya sige, sabi ko, go ahead. Ay, kung yan lang ang bisyo mo, di sige. <laughs> Pagbigyan, di ba guys?
Sementohin ko dito. Lalagyan ko ng semento dito para ano, para kahit masobrahan ko na ano, masobrahan ko na mag-atras, hindi may bubunggo dito yung sasakyan. Yan, hindi mabubunggo dyan. Lalagyan ko siya ng stopper doon. Yan, so yan yung gagamitin nating semento. Yan. Tapos hihingi tayo ng buhangin doon.
The end na. Thanks for watching.
Doon, hingi tayo ng buhangin doon. Yun. Buhangin. Oh. Let's start the car.